Ayan, finally, nandito na tayo ngayon sa ating favorite spot. Time check, it's now 4:12 in the morning. At yan, inabutan natin tong tubig na medyo malaki pa, although pa low tide na. Ito, may tubig pa dito. Ayan si Oshino, mag-aarya na siya. Hopefully, meron tayong magandang kuhanin na yung mga isda. Medyo inagaan natin ang baba kasi nga low tide na mamayang alas 8 ng umaga. So, kailangan agahan natin para abutan natin yung maganda pa yung tubig dito sa may inaaryaan natin. So, sobrang hirap nung dinadaanas natin na pagpunta pa lang dito sa spot kasi makikipagpatintero tayo sa mga maraming bato. At doon pa lang sa may barahan kanina, parang nakakatamad ng lumusong kasi ang lakas niya ng amihan, malamig, tapos malalaki pa yung gulong. Kaya iisipin mo, ang ginaw. Pero dahil nga ang ating main goal ay humuli ng ating pang-ulam, kaya talagang ipupush po natin na makarating dito sa spot. And thanks God, nakarating naman po tayo ng maayos. Eto na, paliwanag na. Bali, ang oras natin ay 5:12 ng umaga.
Hindi ka na magpapaslide?
At hindi na. At ito, sasama akong tatanggalin yung mga tinga natin dun sa ating lambat. Tara.
Malapit na din na video.
Ayan, ingat lang tayo dahil maraming bato talaga. Bato. Ito yung ating dulo ng lambat. Wala dyan. Ito pala, ayun. Ayun.
Ang dinadaanan.
May bato pala dito.
Yan.
Ayan.
Buhay na buhay pa. Ano mo?
1-0.
Dinadaanan mo ah. Kumain ka ng flashlight.
Ayun pa. Sabihan mo ko pag may bato ah. Ayun, meron pa. Uy, dalawang sunod.
Yung piraso niya. Tatlo.
Tatlo. Ayun pa. Pang-apat.
Piraso. Sunod-sunod.
Uy, sunod-sunod na.
Kaya natin tanggalin.
Ayun, ang laki nung nakita ko. <laughs>
Walang samaran. Hindi na kasi masyadong load. Ano, laki tubig.
Maganda yung nakalubog pa yung mga bato dun, no? Eh, litaw na eh, nung dumating tayo. Nagsimula nang bumaba yung tubig.
Hirap na kasi dadaan doon sa daan.
Ayun, yung sa may barahan natin.
Masyadong high tide.
Ang hirap ng dadaan, malalim pa kasi doon. Dito, mababaw na. Ay, ang laki!
Ito kalalaki yung nakawala kanina, dalawang piraso.
Ay, oh, sayang.
Area pa lang kasi kanina. Buhay na buhay.
Ang laki, mga idol.
Laki eh. Dito pa lang, sulit na.
Ayun, sulit. Ayan pa lang, isang ulaman na.
Piraso pa lang.
Sayang yung nakawala natin kanina, dalawang ganyan sana yun.
Area pa lang kasi kanina. Oo.
Kaarya pa lang nung chinecheck niya yung ating lambat, biglang pumasag.
Dalawa. May bato dyan. Bato.
Ito, may bato pala dito. Kaya yun, nakawala.
Hindi yata.
Ayan, gumagamit pa tayo ng flashlight kasi medyo madilim pa dito sa atin. Nagsisimula pa lang magbukang liwayway.
Likawin na natin. Delikado mamaya. Matumba ka pa eh.
Ah, sige, sige.
Mas ano yung cellphone natin. Likawin natin. Di natin tanggalin. At ka na dyan. Sa gitna natin.
Yan, lilikawin na daw natin yung mga lambat. Sige Han, mauna ka Han. Doon na sa gilid tatanggalin Han.
Doon na eh, baka matumba ka pa eh. Wala tayong cellphone na sira.
Sige, nag-worried siya sa akin kasi wala akong dalang flashlight. Baka daw ma-outbalance ako dito. Mababasa yung ating camera. Wala na tayong gagamitin na pang video. Ay, mga idol, oh, buhay na buhay sila, oh. Lalanguyan pa. Yan, hindi pa natin natatanggalan lahat ng tinga ng ating lambat, pero itong nasa lalagyanan natin ay sulit ng pang-ulam. Doon pa lang sa malaking kinuha nung lambat natin, sulit na sulit na yung isang pang-ulam. Mukhang liwayway na. Pero yung mga ilaw sa pier ay nakakabukas pa. Ayun siya, sinisimulan niya nang likawin yung ating lambat doon. Ayan na siya. So yan, mauuna na ako sa kanya dun sa pwesto namin sa buhanginan. Bale, lilikawin niya na yung mga lambat natin lahat. So dun na lang sa gilid tatanggalin. Ayan, tong gamit nating ilaw ay yung ating flashlight sa ating camera. Ang dami bato. Mas lalo dun sa inaryaan ng lambat natin, sobrang dami ng bato, saka maraming talaba. Ayan, nag-worried siya sa akin. Yan, ganyan po yung mga batuhan dito sa amin, maraming mga talaba. Pero meron lugar sa mga tabing dagat na makinis yung bato nila, wala silang mga ganyan. Tulad dun sa napuntahan namin sa may Bagac. Ayan, nandito na tayo dito sa ating pwesto. Dito ko na lang siya iintayin. Ito yung malaking bato na pinupwestuhan natin. Ayan yung ating gaganda ng mga size, oh. Mga banak siya. Pero ang gaganda ng size. Agwas na yung tawag sa kanila pag ganyan ka lalaki. Ayan na siya. Palapit na siya dito. Ang dami pang tinga ng lambat natin. Ayan, madami-dami pa tayong tatanggalin. Ayan, oh, ah. Ang dami pang tatanggalin. Ang lalaki. Ayan, ang laki.
Ayan, ang laki niya.
Hanip na.
Ayan pa yung ating agwas. Ang laki. Ayan, may nakuha tayong kulapo. Sayang kung naabutan talaga nating malaki pa tong tubig at nakalubog pa yung mga bato dito sa inarya natin. Siguradong meron tayong mga special na katulad niya na isda na titinga sa lambat natin. Ito pa yung sa kabilang lambat natin, yung kasama nung tinanggalan natin kanina doon sa tubig. Ayan pa yung isang kulapo.
Sumabit pa nga yung panga.
Ayaw niyang magpakuha.
Sabit yung ano mo.
Ayan. Ayan, may ibang klase din tayong isda na nakuha.
Botilya.
Botilya. Masarap na isda. Lalo na sa lutong may sabaw. Ayan, uwi na tayo. Bale, 6:15 na ng umaga. Ayan, nagsisimula na naman lumakas si aking hamihan. Ayan, tuyong-tuyo na yung tubig. Bale na lumusong tayo ng madaling araw, nasa hanggang bewang ko pa doon sa may barahan natin. Nandito na tayo sa bahay at ito na lahat yung ating mga nahuling isda. Ayan. Mga buhay pa sila.
Ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin paglalambat ng madaling araw sa may gilid ng dagat, sa parteng batuhan. At talaga naman pong napakaswerte po natin dahil binigyan na naman tayo ng mga masasarap na pang-ulam para sa araw na ito. Napakaganda po nung ating mga huli kaya sulit na sulit yung pagising natin ng madaling araw. Kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing video na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!